Stretch, stretch mo na. Baka mabigla ang binti. Oh, nabigla lang. <laughs> Upo na yan. <laughs>
Hooray! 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 Hep hep.
Hooray!
Hep hep. Hooray!
Hep hep!
Hep hep!
Hep hep!
Hep hep! Hooray!
Hooray!
Laglag agad sa hep hep hooray!
Talo agad ah.
Hep hep!
Hooray!
Hep hep!
Hooray! Hep hep! Bilis! Hooray! Hep hep!
Hooray! Hep hep! Hooray!
Five hundred thousand!
Nakadalawa na.
Matindi ang pangangailangan.
Oh, go tani, go tani.
Dala niyo ako dito ng elepante.
<laughs> Elepante daw. <laughs> Pwede panty lang. <laughs>
Dala niyo ako dito ng kaliwang sapatos.
Sapatos. Kaliwa, kaliwa, kaliwa. Ibalik nyo rin yan sa may-ari. <laughs>
Ate kayo?
Kaliwa't kanan mga kabukid sa ating kainan ngayon dahil year-end, Christmas party, talagang ano, tumataba tayo dito sa ganitong panahon. Kaya ngayon po ay ano naman, Christmas party ng aming samahan, ng mga magsasaka dito sa aming barangay. So yun, kanina nagkonting palaro lang sa mga bata, sa mga matatanda. At ngayon ay simula na yung kainan. Ito na ang hinihintay. Ito na yung...
Dito na, dito na ako sasali.
<laughs> Ito yung napanalunan ni Mama B.
Kakain.
Mga plato na to. <laughs> Handa na. Kain tayo. Pila-pila. O, dito ka mo.
Pansit, ano to? Biko?
One. Biko.
Wow. Kulay brown.
Spaghetti. Wow, ito masarap. Sarap po.
Udag.
Na may tuyo.
Sa dami ng pagkain, rice is life pa rin talaga. <laughs> Dito na muna tayo sa kanin.
Sa kanin ka pa din pipila.
Oo. Gusto ko nang maalat-alat ngayon. Anong gusto mo? Yung ano, udag?
Oo, gusto ko yun. Tuyo.
Ito, gusto mo rin?
Oo.
Gusto mo rin to?
Sige, konti lang. Ito ang gusto ko. Ginataang gabi.
Na may tuyo.
Konti lang.
Yan sa'yo na yan.
Sarap na itong ginataang gabi. May tuyo.
Ba't di ka naghahanap ng upuan? Upuan at mesa.
Para malapit tayo sa lamesa.
<laughs> Busog na mga kabukids. Pero si Mama B, ayan na oh, nakabalot na. Ah, Sharon.
<laughs> Sharon, balutin mo ako ng hiwaga ng iyong
Santimi, nakaano na rin, nakapuno na rin ng ano niya eh, lalagyan eh.
mga Sharon.
Aba, naka-Sharon ka na rin ha. Para kanino to? Para kanino to? <laughs> Kay Ate Kim. <laughs> Pinawian niya na si ate niya. Ito mga kabukidsan, legit na Sharon yan. Talagang dala pati lalagyan. <laughs>
Wala mo na ako?
O sige, ikaw na muna. <laughs> Uwian na. Tiba-tiba. U- uuwing tiba-tiba. <laughs>
Mali ka ra magdawat. Oo.
Dito ka na lang mga...
Hindi na kaya.
Asa, asa na na take out mo?
Kaya ikaw?
Madaling araw kumakain si Mama B.
<chuckles> Bago maghango, magkape muna.
<laughs>
Hmm, kain muna. Ngayon wala akong hango pala, Linggo. Nagbangon lang ako maaga kasi magadilig pa ako. <chuckles>
Maagang kain si Mama B ng kanyang take out.
Mm.
Eh, madaling araw mga kabukids. At kinakain natin tong mga take out mula sa mga handaan. Ang sarap pag ganitong panahon. Kaliwa't kanan yung kainan.
<chuckles> Mm.
Oh, lumaki na oh.
<coughs> <laughs>
<laughs> Dapat pala man nag-ano ka?
Oo.
Nag, nag-exercise ka pag ganitong panahon?
Hmm.
Hindi lang pala pag ganitong panahon. Pero pag ganitong panahon, dapat mas ano ka?
Mm.
Mas nakakapag-exercise ka.
Lamig.
Kasi ang daming kain-kain.
<chuckles> Ang lamig din bago <laughs>
<laughs> Hindi, kahit hindi sa umaga, pwede naman.
<coughs> Bagay.
Sunod-sunod yung kainan eh. Kaya dapat, ano, kung gusto mo, mag, ano tayo eh.
Jogging?
Mag-exercise tayo mamaya eh.
Hmm.
Ayun no. Wala kang hango.
Wala.
Yeah. <laughs>
<chuckles>
Madaling araw kasi nagigising na si Mama B, guys. Tapos, nag-ano ng kanyang togi. Eh ngayon wala siyang hango.
Mm, wala.
Hinaan niya na lang, kumain na lang ng mga handa.
<chuckles>
Jogging tayo, ma?
Hmm.
Ha?
Hmm.
Mm.
<chuckles> Hmm.
<laughs> Alanganin.
<chuckles> Wala akong hango.
Lakad, lakad lang.
Lakad lang, mm.
Para hindi ka mabigla. Tapos bukas, jogging.
Mm.
<laughs>
<laughs>
Bawasan natin ng konti yan, no? Oh.
Mm. <chuckles>
Dahil kaliwat kanan yung kainan, ma. Parang nung bago magpasko, fifty kilos ka lang, ah. <laughs> Ngayon, ano ka na ata?
<laughs> Ilang <laughs> ilang kilo ng spaghetti nakain ko.
one thousand <laughs> kilos. <laughs>
Oo, ang ano pa, yung ulam pa tsaka kanin, aba, talagang nagdagdag, nagdagdag.
O, tapos dadagdagan mo pa.
Nadagdagan ko pa ng tinapay.
<laughs>
Mm.
Kaya dapat mag-ano tayo. Mag-walkathon tayo mamaya, ma.
Hmm, hmm.
Game?
Sige. <chuckles>
O, game daw. Sino sasama? Walkathon, walkathon.
<chuckles>
Kakain muna kami bago maghukas. <laughs>
<laughs> Baka magutom. <laughs>
Ba, ready na si Mama B, oh.
Hindi ako makasuot ng sapatos ko.
Yung sapatos niya halatang matagal niya na hindi ginagamit. Walang balak mag-jog.
Oo.
<laughs>
<laughs> Ngayon lang masusuot ulit.
Nasuot niya yata yan noong nakaraang taon pa na nag-jogging kami.
Nag-jogging.
<laughs>
Hindi na naulit.
Dug-dug-dug.
Ako, hindi na yata magkasya sa paa ko.
Naku po. Naparami ang mukbang ni Mama B eh.
Hmm?
Hindi na tuloy magkasya yung sapatos.
Hindi na magkasya, oh.
<laughs>
Tapos yan.
Ang hirap naman nayayain ito mag-jogging. Ay, ikaw pa mag-ayos ng sapatos.
<laughs> Ah. Yan ang problema ko kung magpunta ko sa mga ano, magsuot ng sapatos, <laughs> hindi ko masuot.
Alam mo kung bakit nahirapan siya magsuot ng sapatos?
Ah.
Ha?
Oh, bakit?
Ay, ito oh.
Ah.
<laughs>
Yan nga yung babawasan dapat natin. Oh, kasya? Hindi masikip.
Hmm, kasya. Kasya, yan lang pagpasok ko, hindi ko maipasok.
Okay. Yun, okay. Testing.
Okay.
Workout.
Ganyan ba? <laughs> Oh, maliwanag na pala.
Ano pala sa labas?
Dito tayo, maakyat tayo dito.
Ah.
Tapos pag ganun.
Yeah.
Ano, mahingal na?
<laughs> Hingal na agad.
Painitin ang mga balikat. Stretching, stretching. Stretch, stretch mo na. Baka mabigla ang binti. Oh, nabigla na. <laughs> Upo na yan. <laughs>
<laughs> Hingal agad. <laughs>
Hingal na?
Oo.
Ha?
Sige na.
Tingnan ko nga.
Hindi mo kaya, oh. Mabigat yan. Ako nga nahirapan eh. Oh?
<laughs> Tingnan ko nga.
Ah.
<laughs> Ay, ang hirap.
Mag-stretch muna kayo ng mga muscle ninyo para hindi kayo mabibigla kasi mabibigla sakit yan. Yan. Ano muna tayo? Painitin mo muna yung dugo mo. Para mamaya malakas yung kain. <laughs> Sige, kulang pa yan. Hindi ka pa nga nag ano, dapat ginaya mo pa yung paa mo. Yeah. Squat. Yan. Yan. Kasi hawakan kita para hindi ka mahirapan. Yan. Yan.
<laughs> Hindi na pala nakabalik.
Ah, sige. Hindi baka mabigla yung tuhod mo eh. Yan.
Hmm.
Okay. Mainit, mainit na ang dugo ko. Pwede na magkape. <laughs>
<laughs> Oo, lakad na.
Tara. Lakad, lakad.
Oh, ang ganda pa ng view natin.
Sarap dito. Ngayon nga wala masyadong hamog eh. Pag mahamog ang ganda.
Oo.
Doon sa oh, puting-puti.
Puting-puti, no?
Ano lang tayo mga kabukids. Lakad-lakad lang. Kasi napapansin ko si Mama B ano eh. Talagang naparami na ng kain mula nung ano pa. Bago pa magsimula yung Pasko. <laughs> Eh, kailangan na kailangan. Para healthy. Dapat ano mo na ito ma, regularin mo. Simulan natin, okay? May goal tayo dapat na maging tuloy-tuloy yung, lalo na ikaw. Dapat ang goal natin eh siguro ngayon ano na muna, twice a week.
Mm.
Tapos pa ano, padalas tayo ng padalas, magiging thrice a week.
Mm.
Tapos magiging every other day. So yun ang plano natin. Mapaumaga, mapahapon, kung saan yung schedule na tatama sa'yo, na hindi ka inaantok.
Pahapon.
<laughs> Na, na wala kang schedule na pagtulog.
<laughs>
<laughs> Kahit lakad lang, importante. Maunti-unti mo siya ma-stretch na ganyan. Kung anong ano mo. Yun ang sikap. Dapat pala sumabay na tayo dun para hindi tayo napagod. <laughs> Nakisakay sa motor. Ako hindi na magpapapagod masyado kasi mamaya marami pa akong gawa.
Magbabakad ka pa.
Oo, sinamahan ko lang si mama. Mama, tabi konti, baka masagasaan ka dyan. Salip na maging healthy ka. <laughs>
Saan pa?
Yan, dapat ganyan kay Jinky.
Slow mo ma.
Hindi na ganyan. Ganyan.
Pataas na.
Takbo konti. <laughs> Yun.
Pinapawisan na ako. Lumalabas na ang pawis ko.
Yan yung ating goal.
Ah.
Dapat nga kanina ka pa pinawisan eh.
Ngayon lang ako pinawisan.
<laughs> Naglakad ka lang kasi ng todo eh. <laughs>
Para mailabas yung mga toxins.
May labas mo yung katas ng spaghetti, ng salad, ng pansit. Yan ang mga kailangan mo ilabas.
Ang ganda, no? Masarap magkaroon ng bahay dito. Overlooking.
Seryoso ka na.
Seryoso na to. May paparating na naman kainan eh.
Ini <laughs> Iniwan mo ng isa. <laughs> Naiwanan.
Aray ko. Nakapagod din. Oh, pahinga muna tayo. Hintayin natin si Mama B.
Ang pagod sumabay sa mabagal. <laughs>
Oh, kaya pa, Ma? Pahinga muna.
Parang, parang hinihika ka na. <laughs>
<laughs>
O, pahinga muna.
Pahinga mo na.
Mas marami yata yung pahinga <laughs> kaysa sa jogging.
Okay lang yan. Sa simula ganyan talaga. Para ano lang. Suabe lang ang transition.
Pagod.
Lamig dito.
Ako habang nag ano tayo dito, naglalakad, malalim yung iniisip ko eh.
Ano?
Iniisip ko ano pa ba yung mga natira sa rep. <laughs>
Meron pa dong salad. May spaghetti pa.
<laughs>
Parang nagugutom na naman ako. Sarap sana yan yung ano, yung lechon.
Lechon.
Ah. <laughs> Oh, lechon, lechon baboy, lechon manok, aba, pabor.
Ah.
<laughs> Inaano ko lang eh, ina, sinusubukan ko lang eh.
<laughs>
<laughs>
Ah.
Ah, pagod din.
Noon, lakad lang namin to pag nag-deliver kami ng ano yan. Ay, ang di-deliver namin ng basket sa kabali, kabilang barangay. Lakad lang yan. Shortcut, shortcut lang kami sa, ano ito, diyan sa pagitan ng, yung boundary ng ano, Corona, ano, Busuanga.
Anong dinideliver nyo?
Mga basket. Gumagawa.
Ah, basket na ginawang basket.
Oo, sa mga ano to. Nagpagawa ng mga basket dyan. Nagagawa kami. Kasi noon, malalaki pa mga buho. Magawa kami ng iba-ibang klaseng basket.
Hanap buhay nyo.
Ah, yun ang pinakahanap buhay bago pawid.
Marunong ka pala gumawa ng basket, ma?
Hmm. Marami kami mga ano noon.
Kailan yon? Bata ka pa nun?
Mga ano pa lang ako noon. Pero bata pa ako, nag-basket na sila nanay.
Hmm.
Yun na kagad ang ano nila.
Hanap buhay.
Tapos, nung magkakaka, ano na kami, nagkakaisip na kami, marunong na kami mag-deliver, kami na ang taga-deliver. Hinahabol pa nga kami ng mga kalabaw dyan, no? Ang daming kalabaw, baka. <laughs> Ang gawa namin, baba namin yung basket, akyat kami sa kahoy. Hindi namin alam yung kahoy para pag nagsuot yung kalabaw o baka, abot yung <laughs> aming pinapatungan. <laughs> Ay, ang daming kalabaw noon dyan, nagpanghabol.
Ayun pala, maganda mong gawain ulit ngayon eh.
Uh,
Mag-deliver ka ulit ng basket.
uh,
Togi naman sa kanya ngayon.
Oo. O ma-jog na daw kasi yan ang finish line, no?
ah, ah, sige.
Yan ang sikat ng araw.
One, two, three.
Two, three.
<laughs>
<laughs> Hindi na jogging, takbo.
Oh, yeah.
Okay. Oh.
Ganda ng sikat ng araw. Oh! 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 Ah, exhale, exhale, inhale naman tayo.
<laughs> Buga-bugahan tayo ng hininga. <laughs> Uwi na mga kabukids. Naka ano rin tayo ng konti. Naka-exercise si Mama B ng konti. Sa mga ano po dyan, mga kabukids natin na naparami rin yung kain ngayong Kapaskuhan.
Napapawis din.
Mag ano na po tayo, exercise, exercise. <laughs> Meron pa pong New Year. <laughs> Bawas-bawas ng konti.
Makahanda sa <laughs> Parang kahanda sa New Year. <laughs>
<laughs>
Paghahanda pala sa New Year ang pinaghahandaan ni Mama B.
Oo. Ang dami pa naman akong lulutuin.
Ba? <laughs>
<laughs>
Puro matatamis pa man.
Ma mapapasarap naman ang kain.
<laughs>
<laughs>
Tapos pagkatapos ng New Year, wala na.
Wala na.
Wala na ring lakad.
Wala, wala na.
Ano, okay na ang katawan mo ma?
Okay na, pinawisan na ako eh.
Next time ulit ah.
Oo, next year <laughs> ulit. <laughs>
Dapat hindi next year. Next time lang.
Next time na.
<laughs>
<laughs>